Kape na lang ako. Only in the Philippines. Magkakape na lang ako. Ay, I forgot. Wait lang. And nowhere. Ito na lang. Kamote Q kayo dyan. 25 lang. Hindi ba? Parang di pa pwede yung isa. Chum. May naghahanap ng dugo type O. Kaso, alam ko hindi ako pwede sa ganun kasi may tattoo ako eh. Ito na yung kape ko. Pakitong paki. Sorry, my love! Wow! Nanghihingi na na. Kasi yung pagkain mo, pinakakain mo dun sa mga tuta eh. Siguro kaya ka laging hingi ng hingi ng pagkain para pakain mo sa kanila. Hindi mo naman inuubos. Hindi ka lang nanghingi. Ay, salamat. Umulan din. My God. Sana naman yung ulan na yan hanggang bukas para naman medyo malamig-lamig. Naksyuta. Ubusin mo yan, ha? Hindi ka nang hingi ng pagkain mo pagtas, di mo inubos, pinakakain mo lang doon sa mga tuta. Gusto mo palagi ako nagkakain, ha? Tingnan natin ito kung pwede na. Oh, ha? Oh, ha? Hindi ko alam kung paano nila napapakapit talaga ng bonggang-bongga yung, anong tawag dyan? Asukal niyan. Ano, ganyan, oh. Ganun sana, no. Pero dahil ako naman ang kakain ito, at least di ba napapag-practice ko. Hindi nyo kasi natatanong, guys. Wala naman talaga ako dating alam lutuin kahit ano. Siyempre, kailangan maging madiskarte ka sa buhay. <laughs> Kahit hindi mo alam lutuin. <laughs> Practice makes you perfect. <laughs> Yung mga napa 5,000 ka na bago mo siya na perfect. Ay, Diyos mio Marie Marsh. Okay lang yun, di ba? Yes, busog ka na, may tinda ka pa. Ganyan kasarap magtinda ng pagkain. Kasi may kita ka na, busog ka pa.
Kaya talagang gusto ko, pangarap ko talaga yun, magtayo ng kantin. Kahit kantin lang na pocho-pocho, basta yung tao labas-pasok. Ganun lang <laughs> kasimple yung pangarap ko. Kasi mahilig talaga ako magluto. And tikman nga natin, wait lang. Tayong tinidor. Woo! Ang init! Dapat itodo mo yung ulan na yan. Naksyuta, lalong mepali. Mapali na nga yung kape ko, mapali pa yung kamote ko. Malapit na rin magpali yung buntok ko. Sa sobrang lisangan na naksyuta. Ay, nadurog. Gamatan ko na nga. Ginimekos, mekos, mekos. Wah! Napagiyapin niyo, May. Tapos nga, diyan ka lang pala. Siyempre, hindi daw masarap ang nyansit. Ay, nyansit. Shum!
Pag-picture ko, following mo yun. Ito.
Ay, Bebong, pera man tsinelas si Mama.
Follow, oo.
Papartneran natin siya ng...
Anong oras ba pasok natin bukas?
Nak showtime, hindi nyo alam kung anong oras kayo papasok.
Umaga. Alas 6 pasok tayo.
Bakit gumagalaw yung ano ko?
Tanghali tayo, Anthony.
Bakit tanghali?
Di naman, di fix pasok natin eh.
Tanghali. Alam ko, napakainit ron.
Dapat nga pumasok kayo ng maaga eh. Alam mo bang mas mabilis,
O baka, o sige, pwede pa naman mga 5:30 dapat nandun tayo kasi kukuha pa tayo slot natin eh.
Parang natin kung ano yung schedule natin yun eh.
mas madaling magtrabaho sa araw kasi mas mabilis ang oras sa araw kaysa sa gabi.
Eh, hindi nga ako sanay pag-araw eh. Gusto ko lagi gabi.
No, edi wow.
Kasi aswang ka kasi.
Sa gabi ako gising eh.
Nakaswang.
Sa umaga tulog, sa gabi gising.
Nagbabibrate yung ano mo dyan.
<laughs> Yung?
Paninda ko ulit later. Parang kulang sa ano, sa gulay. Sarap kasi yung pansit pag magulay.